Saan nga ba nanggaling ang mga yellow face lovebirds? Noon pa man ay marami nang nasilayan na mga yellow face ang mga eksperto sa kontinente ng Oceania at sa lugar ng Australia. Kaya ang tawag dito noon ay Australian Yellow Face Lovebird at mas na-develop sa bansang Indonesia. Kaya kung inyong titignan, ay mas sumikat ang bansang Indonesia pagdating sa lovebirds industry. 2022 nang unang pumutok ang ibon na ito sa mundo ng pag-ibon. Nagtrending ito sa bansang Indonesia at mayroong headlines na ang isang breeder doon ay ipinaswap yung kanyang magarang kotse na Honda CR-V para lang magkaroon ng isang yellow face. Dinevelop at inexport nila sa iba't ibang bansa at isa na ang Pilipinas na nag-import ng ibon na ito. Dahil nga matatalino ang mga Pinoy pagdating sa iba't ibang larangan at dito sa pag-iibon ay mas na-develop natin ang ibon na ito. Mas lalong gumanda ang quality at ang resulta ng breeding. Mas lalong tumaas ang face value dahil na-cross ito sa mga mamahalin din na mga mutation. Kaya minsan magugulat ka kung malaman mo ang bawat presyo nito. Masasabi mong ginto pala ang presyo nito. Ngayon naman ang tanong kung mayroon bang bibili. Ang pag-iibon, mga idol, ay parang isang pyramiding scheme yan na kung saan ang nasa taas ang unang sasahod. Ibig sabihin, kung ikaw ay namuhunan sa ibon na ito habang nasa skyrocket price pa, at ikaw ang unang nag-breed at nagbenta ng ibon na ito sa local or international market, ay tiyak na mababawi mo ang puhunan mo ng doble-doble at sisikat pa yung pangalan mo, mga idol. Marami ding mga nagsasabi na ilang buwan o year lang ay mababa na ang price niyan. Yes, tama ka. At dito naman pumapasok ang mga business principle na dapat nating pag-aralan. Isa dyan ang tinatawag na supply and demand. Kung maraming supply, mababa ang demand, mga idol. Kung mababa naman ang supply or konti yung supply sa market, tataas yung demand, mga idol. Ganyan din sa pag-iibon. Mataas pa ang mga presyo ng ibon na yan dahil nga ito ay nasa status ng rare pa. At yan yung binabayaran or binibili natin. Ang rarity ng mutation ng isang African lovebirds.